Okay, what's up mga dre? Magandang umaga sa atin lahat kung saan tayo naroon. At uh, ngayong umaga ay maulan. So samahan niyo ako mga dre, bibili tayo ng pandesal. So ito, pupunta tayo dito sa ating uh, daanan kasi gabi pa dito. So ito mga dre, ang ating uh, panahon ngayon ay maulanin at saka walang pasok kaya walang mga estudyante. So ito ang ating uh, Lunes na umaga. <coughs> Excuse. So inububo tayo kasi uh, maaga pa dito. Medyo maulan ang ating panahon. Samahan niyo ako at bibili tayo ng ating uh, almusal o uh, pandesal ang ating uh, bibilin. Ayan, bibili tayo doon sa ating uh, bilihan. So samahan niyo ako, maglalakad-lakad lang tayo dito sa ating kalsada na maulan. So ito palang kalsada na ito mga dre. At malakas ang ulan ay dito ay bumabaha yan. So the, along the, dito kasi umaapaw dito sa may bandang uh, bandang kanal yung ating uh, dadaanan. So tuturo ko sa inyo kung saan umaapaw yung ating uh, tubig para uh, umagos dito sa kalsada. Ito yung kanal. Oh. So medyo madilim na mga dre, ayan. So pagka naagos yan, papunta doon. Dito, dito tayo sa ating bilihan ng pandesal. Dito ay, ito ay uh, ha, kalsada ng uh, Sibalye na tinatawag. So ayan, may mga estudyante tayo. At tayo maglalakad-lakad pa lang ay medyo madilim-dilim pa. At ako'y nagising, hindi na ako makatulog sa aking uh, paggising. Hindi bago ako sa paggising ko maaga kasi eh, dati tanghali na rin ako nagigising mga dre. So ngayon eh, wala tayong uh, kan, kaya bibili tayo dito kalo ang kahit twenty pesos lang. Sir, twenty pandesal. So ito yung pandesalan. Kaya mga, anong oras ka dito nagigising, sir? O, alas mm, alas kwatro daw siya nagigising, nagluluto pa yan dito. Itong oven niya. Mabenta yung pandesal niya rito. Dito lang kayo bumili, oh. Along Sibalye lang.
Thank you. So, ito ang ating pandesal. Kaya katapat lang siya ng ah? Ay, so, kala ko twenty lang. fifty pala ito. fifty. Thank you po. Thank you. Kamada ko tayo. Ito ang panahon ay madilim pa. So dati ay ang alas singko ay sobrang liwanag na. So dito mga dre ay ating uh, nilalakbay o nilalakad. So wala pa gaano katao-tao. Ang atong uh, ito may Alfamart dito. Sa Arco Ortiz naman siya sa corner. Kaya malapit lang yun ang bilihan. Pag sa amin ang pagdiniretso, may papuntang palengke yun. <clears throat> Kaya mga dre, kung ano man ang kanyo, baka gusto nyo pumunta or bumili dito, nandito lang din naman tayo. Kaya papunta naman dyan sa dulo, ay doon ng Mabolo. Mabolo Street. At uh, dito naman tayo sa may Pag-asa. Pero yung bahay ko dati nandoon sa kabila, sa may bandang Mabolo. So ito tayo, tayo dito sa paglalakad lang. At uh, maka exercise sa paglalakad. Kasi lagi na lang tayo nasa sasakyan at nakaupo. Kaya mga dre, ito ay itutur ko rin kayo sa mga daan-daan dito kasi pag araw ay busy-busy sasakyan natin dito. So yan, may mga pusa o aso yan. Yan yung pusa namin. <laughs> Agala-gala lang yan. So ito mga dre ay, ay dito na tayo, yan ang ating sasakyan, nakatambay lang. At saka wala naman ganong kwan dyan, baha. Ito yung mga tambay nating aso. May nakatambay dyan. May mga sinampay tayo dyan para hindi mawala. So dyan lang yun dyan para ibantay tayo dyan si uh, Chichi at saka si si Aro. So wala pa natin yung mga tao dito sa apartment. Mga tulog pa lahat. So wala pa tayong tao.
So ayan, ay uh, uh, tarang-tarang eh, may tricycle na dumaan. So, siguro mga dre, hanggang dito lang ating pagbablog. Uh, nagustuhan yung ating uh, view or ating uh, pag uh, uh, pagbibideo. Don't forget na rin sa pag-subscribe at uh, pag-share sa ating uh, YouTube channel or para lagi ko update sa ating uh, pag-upload. Say bye-bye!